Yan mga ka-beauty. Yan ang ulam natin tanghalian. Pero anong oras na? four o'clock na, nagluluto pa lang tayo. Yan ang ulam. Gagawa tayo ng sausawan na pang sibuyas. Sibuyas at saka ano ba? Kamatis. Saka may suka. Para mas masarap ang ulam natin. Yan lang. Yan lang yung ulam natin. Simple lang. Yan ang kaya ng budget, mga ka-beauty. Diba? Basta may maulam lang. Ayos na. Yan ang mga O F W dito sa Saudi. Kung nagsawa ka sa manok, punta ka ng atay. <laughs> Manok pa rin. Diba? Ay, Diyos ko po. Ang hirap talaga. Sige na po, mga, mga ka-beauty. Bye-bye. Mamaya ulit pagkakain na tayo. Bye.